So good morning, good morning mga kabiyaheros, biyaheras natin. So another day, another vlog, another uh, episode tayo sa buhay. So nandito tayo sa Tabo ng Cantilan. Ako'y papasyal-pasyal muna talaga. Sus, ang layo ng aming pwesto. Talagang grabe. Oh. Oh, yan oh. Pero ganun pa man, ganun talaga. So yan. So lakad-lakad din kita para makarating doon sa dulo. Oh, haba ng ano, parking.
Ya may lagot plastic na ko man.
<laughs>
Una ako ra man karaan ang may
Oh, yan. So wash out, wash out mga kabiyaheros, biyaheras, no? Uh, so yung iba nakapamili na, yung iba wala pa.
Si Ate Panay ug si Ate Odorgit kay
Oh, yan oh. Uy. Wow, minivan. Ah, Suzuki. Ay. Ang layo pala talaga. Huh, mapapawaw ka sa layo. Hmm?
Maghihot magud dito, ma'am.
<laughs> Oh, yan oh. Yan yung mga nakaparking nating mga ano, naka naka ah. Oh, yan oh. Sobrang oh, naka two minutes na ako sa aking paglalakad. Shout out, shout out. <laughs> Hoy, tropa, shout out. <laughs> Oh, ito na yung uh, tabuan kung tawagon din eh. So dito marami kang mabibili na kung ano-ano. Mm. Mm.
Boss, ta, mangutana ra tatagpila ang kaning agwan.
Sa libo las. One five siya iya presyo. Gana. Gaon ba? Ligon siya.
Oo, kay kuan man. Oh.
Dubli-dubligan.
So ang presyuhan pala mga kabiyaheros dito ay one five.
One five iya gayud presyo.
Barato na ini sa ato dinhi kay sa Luzon ini four thousand five hundred.
Pero diri sa ato murag di karada mapansin amo tungod sa kahamok.
Mm. Mm, yan.
Si tatay nga
So yan, yan yung tabo na tinatawag dito. Oh, lahat ng produkto. Oy, shout out, shout out.
Sakto ito, piltag pila ko nito.
Tag mil quinientos.
Ay, grabe kaligon.
Oh. Marami tayong mga kakilala dito. Oh, yan oh, dami. Oh. Oh. Durian. Wow. Mapapawaw na lang kita kay wala kitang pera. Tamang ano na lang. Oh. Yan oh. Shout out. <laughs> Oh.
singkwenta ra kilo.
Yan oh. So, dami, daming mga pwedeng bilhin. Yung pambili lang ang kulang. Oh, yun mga kabiyaheros, biyaheras natin, mga kaludis natin dyan. Mga ka-idol, ito ang talagang tabo kung tawagin dito. Oh, yun oh, mga kung gusto ninyo mga kuano. Oh. Oh, yan mga masasarap na pang-ulam. Mm. Oh. Mm. Oh. Hindi ko lang alam kung nakabili na yung aking magnanay kasama si Tatay Lando. Oo.
Hello.
Hindi ko lang alam kung nakabili na sila. Hmm.
Sa gilid-gilid.
Hmm.
Ah, oo, oo.
Tingnan ko nga.
Paghakot pa diretso na butang.
Hindi ko lang alam kung nasaan na yung aking magnanay.
Ma'am, paliya ma'am.
Hmm. Daming gulay. Gulay dami.
Palit mo, makapalit ka dyan na puto, di pa.
Hmm.
Oh, yan yung mga kamatis dito. Oh. Oh. Yan. Kalabasa. Yan oh, pampalinaw sa mata. <laughs>
Five kilos karnaba pagkapin sa pipino.
Oh, shout out, shout out. <laughs> Ako gipangita nga ako asawa ko asa na.
Amo, amo lamang. Pangit.
Ay ay. Oh.
Ore na isa.
Oh, yan. Ay! <laughs> Shout out ter. <laughs> Ala ka tayo ni nakalibot-libot. Kainar gali ka iton.
Oo, na. Isod ko ani ang motor kay dili man madaog.
Oh. Ala, sige ter. Oh, yan mga kabiyaheros natin ano. So talagang sulit itong ating lakad na to. Eh, daming kuan, di ko lang alam kung alin ang mas marami, ang namimili o hindi namimili. Oh, yan oh. Ah, saan na yung aking magnanay? Mm, yan. So, ang upload natin ito, long form video. Ika nga. So, yan. Oh.
Lisod linisan.
Hindi ko nakita ang aking magnanay. Kung sila'y nasaan na. Oh. Ah, balik na lang ako doon sa pwesto. Okay. So maraming salamat sa lahat ng mag-like, mag-share, mag-subscribe nito ating small program, Alfred Ohao T V Vlogs. Bye-bye, God bless, and to God be the glory.
Brother.
Ay, Brad! Oh, shout out, Brad. Kita mga tuta din.
Video vlogger mga kasi na tao ko.
<laughs> Ay.